Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Matapos lamang ang five games sa Japan B-League ay tinanggal na ng Kyoto Hannaryz si Jamie Malonzo sa kanilang lineup dahil sa kanyang underwhelming performance. Nagtala lamang siya ng total of six points sa loob ng twenty-nine minutes of playing time sa five games na ito, kung saan may isang game day na pinalaro lamang siya ng isang segundo na tila ba tinupad lamang ang usapan sa kontrata na dapat mapalaro siya sa bawat game. May mga nagsasabi na paano ba naman ito gagawa kung hindi naman gaanong nabibigyan ng pagkakataon na maglaro. Subalit ang mas maiging tanong dito ay paano ba siya mabibigyan ng minuto kung hindi magandang pinapakita niya sa mga ensayo at mga scrimmages. Import nga siya mga kaibigan. At the end of the day, kung hindi magpapakita ng talent na pang-import si Malonzo ay syempre mas gugustuhin nga ng Japan na kumuha ng local player na mas mababa lang ang sahod. Ayon sa Kyoto Hannaryz ay naghahanap na sila ng panibagong Asian import na papalit sa pwesto ni Malonzo sa ngayon. Habang sa statement naman ni Jamie Malonzo ay sinabi niya na mutual naman ang naging desisyon nila ng team. Wala siyang injury at kasalukuyan siyang nakikipag-usap sa ibang teams pa sa Japan. So ibig sabihin nito ay susubukan niya pa rin nga na manatili sa Japan and rightfully so, considering na wala siyang babalikan sa P B A dahil apektado nga siya ng three-year ban na pinatupad ng P B A board para sa mga players na pumirma ng kontrata sa ibang bansa. Bukod na lang nga kung may maganap nga na under the table na usapan at malusutan ang batas na pinatupad gamit ang tamang koneksyon. Alam mo naman sa atin ay medyo nababali nga ang batas ng mga makapangyarihang tao sa loob. Ganun pa man, kung masusunod nga talaga ang batas ay tatlong taon siyang hindi pwede maglaro sa P B A. Ibig sabihin ay makakabalik siya dito kung sakali sa edad na thirty-two years old. At para sa player na tulad niya na nakita naman natin na matindi ang binagsak ng laro matapos sa mga injuries, by the age of thirty-two years old ay tiyak nga na mas babagsak lang ang kanyang athletic ability at mas mahihirapan siya na mag-produce, considering na much of his game is predicated sa kanyang athleticism at hindi pa ganun ka-high percentage ang kanyang shooting. May ibang naglabas ng kanilang saloobin na kesyo bakit pa nga ba daw umalis si Malonzo o kung ano pa man ang mga negatibong reaksyon. Ganun pa man, sinusulit niya lang nga ang kanyang prime at kung may mas mataas na sahod ay tatanggapin niya ito dahil hindi ka na nga babalik sa edad na ito. Sa ngayon, ayon sa sikat na Filipino sports insider na si Snow Badua ay posibleng M P B L ang bagsak ni Jamie Malonzo, partikular na sa Abra mga kaibigan. At kung wala ngang patutunguhan ang kanilang mga pag-uusap sa Japan ay malamang dito nga talaga ang bagsak niya habang nagpapatila ng tatlong taon niya na pagkakaban sa Philippine Basketball Association o P B A. Kayo ba mga kaibigan, ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Napansin nyo din ba ang pagbagsak ng laro at level of performance si Jamie Malonzo matapos itong tamaan ng injury? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.